Good evening everyone! Ayan, nandito kami. Ngayong Ramadan time. Eh, naggala-gala muna. Parang hindi pagod. Ayan. Gala ko kayo. Doon si Mister sa C R. Nag-C R muna siya. Ah, sarado ata. Sarado. Bumalik siya. Wala? Sarado? Sarado daw. Naikot ko kayo. Yan. Mm, di ba? Ganito kaliwanag dito. Punta ka muna doon sa dagat. Oh, dali mo to. Ay, ihi na raw siya. Lakad kami. Galing kasi kami sa ano, kumain. Kaya pababa ng kinain eh. Ayan. Lakad-lakad. Meron ng mga nagpipiknik. Dala niya yung baunan ko. Bit-bit niya. Ang oras po dito ay one twenty-five ng ano na, madaling araw. Galing ko, pagkagaling ko sa trabaho, sinundo niya ako. Diretso kami sa restaurant kumain. Tinamad nang magluto. Gawa ng pagod na. Pagod na pagod na ako. Pagod. Biro mo ang trabaho eh eleven ng umaga hanggang twelve ng gabi. Ganun ka ano ang Ramadan dito. Tiis lang. Sa saan ba makatutupad din yung mga pangarap. Kunting tiis, tiyaga, at tipid. Kailangan natin yan.
Ay. Medyo malamig pa. Hindi pa umaano ang tag-init. Ngayon ay March. March twenty-seven na. Meron pang kagat ang ano, taglamig. Dito naman pag lumamig, napakalamig. <clears throat> Wala naman siya naglalakad. Mag alas dos na eh. Ay, dinadaanan namin yung mga puno ng ano yan, ng dates. Ang tawag dito ay tamar. Sa atin ay dates. <clears throat> Hmm. Tulad na may mga nagde-dates. <laughs> Pero napakatamis ng bunga na yan. Grabe. Parang asukal. Matindi pa sa asukal ang tamis. <clears throat> Yan ang puno niyan. Ah.
Ay, naglalaro pa rin ng ano, volleyball. Oh, basketball, mayroon pa rin. Mga bata. Nagba-volleyball pa. Hala ko dito, de. Pauwi na kami. Kami dumaan sa may ano, disyerto. Ay, mga butas-butas na yan, yan ang tanim niya, no? Ayan, no. Yan ang tanim. Tapos may bato yan, oh, may bato.
Ah, diyan kami tatawid. May ano doon, no? May yate. Parang baril naman yung bubong. Ayan. Ayan, kalsada yan. Ayan. Ang dami pa rin ano, kahit madaling araw na. <coughs>
Maganda yung loob niya.
Hindi ko pa napasok yan dyan, de. Ayan. Fahil Sea Club. Ano yan eh.
Akala ko kumain na kayo dyan.
Hindi. Excuse me. Ayan, tatawid kami. Tatawid. Tatawid. Tumawid na. Halika. Sarado na siguro yung Mister Baker eh, no?
Bakit? Sarado na yun.
Alauna na, no? Hanggang sa muli.
Mabibili ka?